Saan punta natin? Wow! Wow! Ito guys. Nagsasagwan kami. Papuntang Villanorte. Pagbalik ako magsasagwan. Malayo na kami. Papunta na kami. Ano ba ginagawa mo? Pagpaliko ka na.
Kakabigin mo pa, pa sa akin.
Tabingin na yung bangka, guys. Dapat ba magsasagwan na sa huli?
Oo.
Pag dito.
Hindi mo kasi makokontrol.
Wow! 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 Pagod na ang nagsasagwan sa amin, guys. Ooh. Malapit na kami sa... Ay! Be! Nakakatakot na. Nawala na sila ate. Ang layo na natin. Hindi natin kita sila ate. Ate, may isda oh.
Pagod na. Ang driver ko. Ala, di nasa flag na tayo.
Saan na talaga?
Saan? Saan? Saan?
Ano?
Kanina, nakita ko rin yun. Ito, napakalayo nito pero naabot na namin.